Nagkalat ang mga poster ng mga kumakandidato para sa barangay at S K elections. Pero sa dami niyan, maraming printing shop pa rin ang di dama ang sigla ng negosyo. Bakit kaya? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Election season na naman. Siyempre, hindi mawawala ang campaign posters ng mga kandidato. Eh, kamusta kaya ang kita ng printing shops dahil dito? Kalat na ang mga campaign posters ng mga kandidato. May mga nakasabit sa bahay, sasakyan, pati sa mga poste. Kaya kung iisipin nyo, abay tiba-tiba ang mga printing businesses sa dami nito. Pero hindi lahat ay ramdam yan. Ang ilang printing shops na napagtanungan ko ay hindi daw dama ang pag-boom ng negosyo ngayong election season. Ang mga kandidato kasi, siyempre, gusto mura na, madami pang posters ang kanilang makukuha.
Once na nag-ano sila, nag-inquire, sinabi namin magkano per square foot, tapos yung materials, sinasabi nila, wala ba nung manipis lang?
Kaya ang ibang printing shop ay minsan nagbibigay na lang ng discount. Pero kung hindi daw talaga makatarungan ng presyo, ay tinatanggihan na nila ito. Lugi daw kasi sila sa pambabarat ng iba.
Yes. <laughs> Oo, kasi masyadong mababa yung gusto, yung particular na yun. May mga instances na gano'n, mababa masyado. Pag masyadong mababa, medyo lugi kasi.
Sa kabila nito, willing pa rin naman daw magbigay ng discount ang mga printing shop. Pero syempre, depende yan kung gaano kadami ang orderin ng kliyente. Kung bultuhan ang paggawa, edi mas malaki din ang pwede nilang ibigay na discount.
Nagbumababa din naman kami ng price, pero hindi lang ganun kababa yun. Depende kasi siya sa number of pieces and yung size.
Pati mga kandidato, may budget para sa campaign materials. Kaya hiling ng mga negosyanteng may-ari ng printing shops, huwag naman daw sana silang baratin. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.